Ayan. Nasaan mo lang? Ano, baba?
Lalim naman.
Nasa taas.
Lalim. Lalim pala rito.
Nasa taas.
Eh, ang lalim pala rito. Yun! Yun! Laki!
Nga.
Yun.
Eh, kanina pusag.
Ay, ang lakas pa, ang lakas.
Ay, ayan.
Yan na, bangos.
Bangus yan.
Ayun na oh, laki. Ay, pulahan.
Grabe. Ay!
Uy!
Ay, grabe tumalon.
Tumalon!
Tumalon.
Diyan pala kayo.
Ah!
Sumabit.
Tinatak yung lambat. Ang laki nito. Oh!
Ayun na, pulahan na oh. Pulang-pula oh.
Ayan na. Ang laki niyan, Bin. Dalag yan, dalag.
Ay,
Grabe, kulay pula. Katakot yung tsura niya.
Ayan na, ayan na, ayan na.
uy, uy, ayun. Ano? Ay, laki. Ay, pulahan oh. Grabe.
Ang laki niya na.
May pink na oh.
Grabe oh.
Grabe, ang laki oh.
Ang laki nito.
Pulang-pula. Ay, sigurado na. Ay, grabe, laki niyan. Uy, lalaki.
Ang lalaki. Uy!
Ang laki. Di pa nakasara.
Grabe oh.
Basta na. Ay, laki.
Eh, may bangus pa, bangus.
Ay, bangus. Anak. Ay, laki oh.
Grabe mga ano yun.
Ay, laki oh. Lapad niyan.
Hmm? Ayun, pinakamalaki.
Grabe, grabe oh.
Grabe naman yan.
Kulay pula na oh.
Laki oh.
Pulahan talaga ang ano rito ah.
Ganda oh.
Ay, mga isda yan, iba? Banak.
Oh.
Grabe oh.
Pula na yung ano. Kulay pula na oh.
Laki no.
Kaya oh. Hmm. Pa isa oh. Mas malaki yata to.
Ay, yung babae, yung kawak mo. Lalaki yan.
Ayan.
Ariko.
Ayan, mas malaki yata yan oh.
Mas malaki to oh.
Malaki to.
Hmm? Yung pinakamalaki mo.
Mas malaki to.
Lalaki yan, yan yung babae oh.
Ito mapink-pink na.
Oo.
Oh.
Hmm?
Oo.
Oh, grabe naman.
Ang lakas.
Oh.
Malaki niya, no? Ala.
<laughs> Laki.
Grabing isda yan. Lalapad oh. Mga ilang kilo yan?
Ah, siguro mga 5 kilo to. Laki oh.
Hmm?
Ano naman oh. Ang laki ng katawan ko.
Grabe naman.
Hmm?
Grabe.
Hmm?
Hindi lang sa tabi-tabi lang sila eh.
Grabe oh.
Hindi pa nanggaling sa gitna.
Grabe mga kapay.
Grabe, ang laki.
Panalo.
Oh, tayo pang ano.
Anak. Dami palang arroyo dito eh.
Ang dami oh.
Anak. Uy. Tilapon yung banak eh.